Good morning! Nandito kami sa 32 floor. Ang taas. Ayan. Ang liit na lang ng bahay <laughs> makita sa baba. Sa 32 floor. Ang daming puno doon sa kabila, oh. Dito to sa parte ng Quezon City. Ang liit na sa baba tingnan, oh. Ang daming naliligo sa pool. Ayan, oh. Ang liit na tingnan. Ayan, guys. Good morning, good afternoon, good evening. Walang traffic ngayon dahil <laughs> Sunday. Ayan. Ang luwang ng kalsada. Yan sa kabila, papuntang Cubao. Ito naman sa kabila, papuntang SM North. Bye-bye! Thank you for watching!